Ipakilala ko sa inyo ang tuko na nakakapit sa likod ko. Ayan ah.
Ay, si Tita.
<laughs> Ayan. Ah, kapit na kapit ang tuko, ang tuko. May tuko. <laughs>
Tita.
Kapit na kapit ang tuko, ang tuko, ang tuko, ang tuko. <laughs> Mapunta kami daw sa Jollibee. Gusto niya kumain ng Jollibee. Anong gusto mo?
Jollibee.
Chicken, spaghetti, burger. What do you want?
Spaghetti.
Chicken?
Spaghetti.
Oh, spaghetti. You want spaghetti? More spaghetti?
Ice cream. Parang yung ice cream ng
Ha?
ice cream yung sausage.
<laughs>
Asan si Tita? Cream.
Oh, you want pati ice cream?
Oo. Tapos drink.
Tapos sundae?
Oh, yes.
Hanapin na asa. Asan ang Jollibee? Ano?
Ano mo yun, Jollibee?
Oo. Hanap tayo ng Jollibee na tag 20. Yung Jollibee na tag 10. Pwede na yan?
Ah, oo.
Pwede na yan? Jollibee na tag 10. Gusto mo yan?
Oo.
May tuko sa ilalim ng tulay. Ay, sa likod ni Tita. <laughs>
Jollibee.
Ayun, gusto mo, Mang Pedro?
Ayoko, gusto ko ng Jollibee eh.
Gusto mo ng Jollibee?
Oo.
Ala.
Di ba kanina hindi tayo Jollibee?
<laughs>
Sabi